Sa Florence, may isang babaeng nakaupo sa pagkakaupo sa tapat ng isang maliit na bintana sa pader. Pinatunog niya ang kampanilya at umorder. Maya-maya, may kamay na sumulpot mula sa likod ng bakal na rehas at inabot sa kanya ang isang baso ng alak. Hindi ito salamangka. Ito ay isang wine window. Isang imbensyon mula pa noong sinaunang panahon na ginagamit pa rin hanggang ngayon. Ang maliliit na bintanang ito ay may higit 600 taong kasaysayan at orihinal na ginawa para direktang makapagbenta ng alak ang mga tagagawa sa mga mamimili nang hindi na kailangang magbayad ng buwis. Pero noong panahon ng Black Plague, mas naging mahalaga ang gamit ng mga ito. Pinapayagan nitong makapag-abot ng inumin at kalakal ng walang direktang kontak sa isa't isa. Sa panahong laganap ang sakit, naging daan ang simpleng butas na ito para mailigtas ang maraming buhay. At alam mo ba, hanggang ngayon ginagamit pa rin ito.